Good morning, Lakay. Ngayon,
Are you sakay? Sakay baby dogs?
pupunta kami sa bahay ni Nanay Trining doon sa nanay ni Bakit ko.
Bye, Toy Toy. Ay, best friend mo ni Toy? Ha? Yeah. Hello, nag-iwi siya.
<laughs>
Madalon. Hindi niya gusto dalhin. Yan ka lang.
Wala kang magawa eh.
Dapat dito mo na isa sa balay. Okay, let's go.
Nag-apply na.
Say bye.
Bye.
See you in the house of Lola Trining, Nanay Trining.
Nanay Trining.
Yay! Dito na tayo sa bahay ni Nanay. Lagay na dito to eh.
Yung aso sana Lakay, iiwan natin dito sa bahay.
Yay! Bye, Bugas mo na ako kamay.
Ako yung kamay.
Mm-mm.
Kaso walang walang tao.
Toy toy.
Hindi pa. Magkuha pa tayo ng ano, ng tambo.
Ang tambo ito.
Opo.
Ito pa tayong aso.
Kuha tayo ng dabong, guys. Ay.
Babong guys. Tita, look.
What?
Look, the solid ants and chicken.
Yeah, it's an ant.
Maybe makikita na eh.
Hindi, that's that's that's.
Oh, anay ito oh. Oh, anay.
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 Oh, like oh. Oh, yung anay oh.
Hindi.
Oh. Oh.
That's that's anay.
Anay, oh.
English.
Okay. Tanggal na natin. Tatlong kwan lang. Wow. Itong malaki yung kinuha natin.
Tita.
Itong makuha, malaki ng kinuha natin.
Pero bakit?
Look into the phone, the button.
Okay. Kasi hindi natin to pwede hawakan, guys, kasi makati. Ito yung pinakamakati na dabong. Pero ito yung pinakamasarap. Let's go.
Saluyot bakit na dumawat?
Tita, let's toy, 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 toy,
Madami man tayong saluyot doon.
Ay, oo.
toy, toy.
Ano?
Toy, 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 toy.
Ito, ito, ito.
Toy, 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 toy.
Okay, go lang.
Toy, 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 toy. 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 Sakay, sakayan. Toy, toy. You my sakay, where's my baby doll?
Where's my baby dog? It's not yours now.
Sakay. Tita, sakayan. Toy, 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 toy. Toy, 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 toy. Toy, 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 toy.
Na ano ka na, Kai?
Toy, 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 toy.
Ay! Daming nalumbakat.
And stop.
May nakita akong loob.
Rubber tree.
Tapos meron pa doon.
May kwan tayo dito, cherry.
Marami.
Yung cherry lakay, yung kwan.
Sa rally, sa Ilonggo.
Sa rally sa Ilonggo. Di kami dumadawat. Kakabsat ti kwan eh. Sidain mo eh.
<laughs>
Toy, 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 toy. Toy, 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 toy,
Batoy.
Alok bate.
Lukbate nga violet. Oh. Nagadaw. Tapos iti bangair.
Pareya balang.
Hmm. Pareya balang.
toy, toy, toy.
<laughs> Pareya balang ato inmulan nanay. Nagalayan ti kainyugan iti nidabunganan bakit ne?
Toy, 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 toy,
Mm.
Kuan na ta mga alta ti kwa no malumngay.
toy, toy.
Mm.
Bin iba.
Ginapang bunot nilang ganyan dito sa ano.
Pareya balang lakay.
Ito gani oh, may bunga ang iya patula, dako-dako ang bunga.
Patula ka ba tite?
Ay kabatid.
Toy, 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 toy.
Patula gani. Pero bulak pa lang.
Ang pat ang ang patula sa amon kuan mo?
Toy, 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 toy.
Upo.
Toy, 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 toy.
Hmm.
Huh?
Kuha mga lakay.
What's my red? Oh, yeah.
Saluyot. Oh, saluyot. Tapos sa ato inya gani ato bakit?
Toy, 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 toy.
Ah, kuan. No. Patani.
Ay patani.
Pero wala pa siyang bunga. Ay, bulak pa lang oh. Nagbulak na.
Patani. Tapos sa ato yung patula.
Yung bulak niya tanaw, wala lang.
Kabatiti.
Bulak niya to.
Okay. Sabong.
Dako ang iya bunga sa sabong.
Hmm.
Let's go home.
Toy, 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 toy. Toy, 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 toy.
Tara na.
Sama.
Sama ang.
Sama yung aso.
Hindi ah.
Uwa.
Eh, eh.
Masama. Masama yung aso. Slash.
Ha?
With Gigi.
Ha? Dahil na, uwi na tayo.
Because it's just very sad.
Hmm, come on na, come on na.
Ha?
It's not.
Why?
Wow.
Why?
It's, it's aso is very gone. Because I'm sasama. Sasama pa rin.
It's, it's okay. Stay here. Bye-bye, Toy.
Tiwa, my my toy. Because I want to find your mommy.
You want to find your mommy?
My mommy toy. Tita, come here.
Oh, hindi, come here na.
Toy. Tita. Wow, my toy.
Toy.
Tita.
Yan. Upo na, oh. Uwi na kami. Bigyan na natin yung aso sa ano.
Oo.
Bye-bye.
Nakita namin sa daan yung kapatid ni Bakit ko.
That woman aso there?
Hindi ah.
Bye-bye. Thank you.
<laughs>
Thank you.
Thank you.
Wala na yung aso ha.
Hindi ka mag mag-iyak ha.
Hindi ka mag-iyak ha. Don't be sad.
Okay.
Okay. Okay.
Yun na kami, nadaanan tayong nyog.
Nadaanan o nangawat?
Hindi ah, sa tabing daan man ito. Yung sana oh.
So gusto mo babao na?
Sana. Kunin natin na kayo. Sayang kasi.
<laughs>
Okay. Um,
Hala, hala, hala.
huh?
Don't move.
Malalim.
Sige.
Look, another coconut.
Wes. Wes.
Oh.
Siring ni Sky, look. Another coconut. Dali ah, kay Kuruya.
Floating. Tita, look, another. It is floating on the water.
Water.
May magnanakaw ng coconut.
Sayang. Hindi, sayang man ito. Kasi dito sa, kasi sa amin normal lang yung manghingi ka sa kung may nahulog.
Sa puno.
Hindi, kung may nahulog.
<laughs> Ay.
Nahulog lang.
<laughs> Joke lang.
Kung mag, mag, mag-akyat ka, yan yung nakaw.
Tita, look, tumba. Tumba yung ito.
Oh, sige na, we go home na. So guys, naka, nakakita tayo ng dalawang nyog.
Higa, higa, higa yung palay.
So kinuha na lang namin guys kasi kaya inaanod din ng tubig papunta doon sa sapa. So para magamit, kuha tayo. Actually, may lubi naman doon, di ba?
Oo.
Pero kuha lang tayo kay sayang din. May sasakyan, oh. Kotse. Binigay niya kasi yung aso.
Nagtatampo siya.
Tampo siya.
Magbalik man yung aso natin yon. Sige, sige na.
Kung
I'm coming home. Bahay ko to.
bahay ko to.
Don't push your...
<laughs>
Don't push the door. I, I'm coming to the outside.
I'm coming to the outside.
I'm coming in the outside. Ay, ipit.
Pasok natin tong ating dabong, guys. Aray! Naipit na ko, agay! Aray, aray, aray.
Oh.
So, balatan na natin. Tsaka, balatan na natin at tsaka igulay. Kasi mamaya pupunta tayo ng simbahan. Lubin.
Wa mao.
Ay, kakasi mati ko bing, di alam ko may sursur tayo. Nagsubli man nila kay. Come on, come on. Oy. Ano? Sige na. So yung sa akin nila kita aja kano aso. Kunin mo yan oh, kaya kunin mo yung pera, magpakal magbili tayo ng nips. Oh, sige, kunin mo na lang. Oo. Pangay-ayaw lakay. Kasi iti pangay-ayaw ti ubing. At ubing may kasi iti pinagay-ayaw. Gatak ti nips.
Ito ng nibs.
Oo, tapos open mo yung gate. Hindi.
Hindi mag-work.
Ha? Hindi mag-work?
Yeah.
Oh, hawakan mo yung camera ko, garot ka.
Okay.
Eh, tingnan mo ako, he. Tingnan mo ako.
Ako.
Open natin yung gate para magbili tayo ng nips mo.
Okay.
Okay. Ilang nips yung gusto mong bilhin?
Uh, uh, orange nips.
Ilan, ilan? How many lips do you have uh, buying? Come on, come on.
Okay. Thank you.
Di sa mo mila kaya dati ko ito iti construction. Ako ti agararami ti dalan. Itong barangay namin tapos yung sumarunong nga barangay, kina-construct nila yung kina-construction nila yung daan.
Vaccine?
Sige, mag-ayo ka na.
Mm.
Ay, ayo na.
And I I don't car and ito, and ito, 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 blue, we, we blue, and then the white nip, we,
Ayo. Tapos kuha mo nante kindi.
Nya, hindi.
Ngalap ti kindi.
tita, we, tita, tita, we,
Ha?
Ada ko piko yan, te.
we, tita, best,
Awan, kasta lang.
Ate Max.
Laita, big. Ma.
tita, we,
Kinati Snowbear. Snowbear nga singko tapos Max nga singko.
we, we, we. It's the excavator.
Uh-huh.
Yeah. Yeah, I'm gonna
Yan, karami. Ilagay na natin sa ating pangmalakasan kaldero. Ayan. Gaano ka dyan, Kai? Kai? Gaano ka dyan?
<laughs>
<laughs> Sakay ka rin? Sakay ka rin sa kabayo ni Tito mo hindi nagatakbo. <laughs> Sakay ka sa kabayo ni Tito mo hindi nagatakbo? Ha? Nagsakay ka sa kabayo? <laughs> Oh, hindi na makahinga si Tito.
Okay, bukal na po.
Ilan na yan?
Isa pa lang, mag magtukis pa tayo ng isa.
Sige, kay tulungan kita mag ano. Uh,
Bali dalawa yung kwan natin. I iigang.
dalawa yun kasi malaking ano yun, dabong. Kailangan dalawa na ano, na niyog.
Da kaya dati kaya basket tag pakantayo ti kalding. Aji. Lanti ati mula tayo nga madredagwat ilikod. Dati pakantayo lakay. Gusto lang ito pinagalan lakay niya.
Ito naramid ko tatay. Pagkanan ti kalding. Tanyo lang kanya kasanita. Gislide isuna ba? Gislide kasjay. Kanang ti kalding dita. No, ikabil mo gamin diretso dyan lakay. Tam da kita na yata ruruot ta lang. No mapayat-payatan da madita nga kanina. Siguro na bangsitin nga eh. Tapos madida siguro kahit nga narugit. Silang lakay ti.
Ano dapat pati ko natin nung ba sa atin na eh? Tayo na.
Ha?
Paninda pa eh.
Madi. Bati dati. Ito ti mayat nga ipakan ti kalding no, dito sabayo. Lakay. Ito, bulong, bulong ti saba. Kita nyo lang, baka dati sa marid na di pakpakan nyo. Ah, delikado. Tamlakay na eh. Mayat pinag-ararab na ba? Nakasta. Kasag na tayo, dagan <laughs> ang uyog dita. Ah, ikling. Teknik na ta kalakay no naimas ti iti pinagkuang pinagitan ti rabong. Yung sumam-isamit nga iba kahit yeah.
Hindi pa muna hugasan.
Oo.
'Di ba ginayat-gayat?
Oo.
Hindi siya hugasan. Kasi yung dabong na yon, oo.
Matamis. Oo.
Tsaka hindi siya pwedeng, kung hugasan mo siya, mawala na yung masarap niyang lasa. Tsaka hindi siya mapait. Pag mapait lang siya kung ma-stop mo yung ano apoy, dapat pag mag, magluto, oo.
Uh, to be continue the fire.
Pag magluto ka ng mga dabong na ganyan, hindi mo siya inaano, hindi mo siya hinugasan, pero yung pag pag-apoy mo dapat tuloy-tuloy. Huwag, hindi, walang stop-stop. Para maging masarap siya, ganyan. So, ma, maano po, mataba po yung ating mga saluyot.
Mataba.
Tsaka yung ating talong mataba din.
Tapos ati kwa lakay ati pipino tayo kasi na pag bunga natin eh. Ado bunga nan eh.
Okay na siguro to, marami na to. Tapos hindi mo ito ilagay ng buo, hati-hatiin po natin to ganyan.
Gayatin natin mga kalakay kasi pag buo kasi siya, hindi siya maganda doon sa ating ano. Mas maganda kung ganituhin mo. Ganyan. Damihan natin ang gata guys para ano siya, ala, creamy. Pero wala na tong corn. Walang corn. Tsaka walang suso. So, okay lang yan. Maganda ito kasi puro gulay. Walang halong puro. Okay. Lagay na natin ang ating saluyot. Puro talaga to siya gulay. Oh, no preservatives. Ang asin natin, ano din, yung binigay ni Kuya na Himalayan. Ito na yung ating kanin.
Ate lakay ibalon niya atoy. Uh, pan kami simbahan. Balon. Mga kami sa uh, apan kami simba. Hanggang sa muli po. Uh, salamat sa Diyos ti panibagong araw, uh, panibagong vlog nga tatangal daw. Uh. Hanggang sa muli po, paalam. Salamat sa Diyos. Bye-bye.